Enchong Dee, ibinahagi ang kakaibang pagkaibigan nila ni Erich Gonzales. Kamakailan lang ay ibinahagi ni Enchong Dee ang isang nakakaantig na video na nagpakita ng mga magagandang alaala mula sa mahigit isang dekadang pagkakaibigan nila ni Erich Gonzales. In-upload ni Enchong ang video sa kanyang TikTok noong Sabado, Disyembre 7, na nagbigay sa mga fans ng isang sulyap sa kanilang espesyal na ugnayan. Sa compilation, makikita ang mga larawan nila habang nagsasalo-salo sa pagkain, nagbabiking, at bumibisita sa mga bahay ng isa't isa. Ano sa tingin mo ang nagpapalakas sa isang pagkakaibigan upang magtagal ng higit sa isang dekada, lalo na kung pareho silang nasa mata ng publiko mula nang magkasama sila sa TV series na Katorse noong 2009? Nanatiling malapit na magkaibigan sina Enchong at Erich sa kabila ng mga taon. Tuwang-tuwa ang kanilang mga fans sa kanilang malalim na platonic na relasyon at humahanga kung paano nila napanatili ang kanilang pagkakaibigan sa kabila ng mga pagbabago. Ang kanilang matibay na ugnayan ay nagpapakita ng kahalagahan ng tiwala at loyalty sa pagkakaibigan. Ano sa tingin mo ang sikreto ng kanilang matatag na pagkakaibigan? Ang post na ito ay nagbigay ng excitement sa kanilang mga tagahanga na agad nag-express ng kanilang pagnanais na muling magsama ang dalawa sa isang bagong proyekto. Marami sa kanilang mga fans ang nostalgic at naalala ang magandang chemistry nila sa Katorse. Ang video ni Enchong ay nagsilbing paalala ng kanilang mga alaala sa pagtatrabaho. Sa tingin mo, magiging maganda ba kung magsama ulit sina Enchong at Erich sa isang bagong proyekto? Kahit na maraming taon na ang lumipas, patuloy pa ring nagsusuportahan sina Enchong at Erich sa kanilang personal at profesional na buhay. Ang video sa TikTok na ito ay isang halimbawa ng kung paano nila pinahahalagahan ang kanilang pagkakaibigan. Pinuri ng mga fans kung paano nila napanatili ang kanilang pagiging grounded at tapat sa isa't isa. Paano kaya pinapanatili ng mga celebrity ang tunay nilang pagkakaibigan habang hinaharap ang mga abala nilang karera? Ang video ni Enchong sa TikTok ay hindi lamang nagdiwang ng kanilang pagkakaibigan, kundi nagpaalala rin sa kanilang mga fans ng espesyal na koneksyon nila. Ang mga fans ay patuloy na sumusuporta, umaasang magbubukas ito ng oportunidad para sa isang bagong proyekto. Ang kanilang pagkakaibigan ay patunay na ang tunay na koneksyon ay maaaring magtagal, hindi alintana ang oras at distansya. Anong mga celebrity friendship ang nais mo ring makita muling magsama sa isang proyekto? Sa pamamagitan ng post na ito, ipinakita nina Enchong at Erich sa kanilang mga fans na ang pagkakaibigan ay maaaring magtagal kahit pa harapin nila ang mga pagsubok ng pagiging kilala. Patuloy silang nagiging magandang halimbawa kung paano mapapanatili ang mga makulay na relasyon kahit sa mata ng publiko. Gaano kahalaga sa tingin mo na mapanatili ng mga celebrity ang kanilang mga malalapit na relasyon, lalo na't abala sila sa kanilang mga karera? Ang kanilang matatag na pagkakaibigan ay nagpapatunay na ang mga tunay na koneksyon ay bihira at dapat pinahahalagahan. Ang kanilang ugnayan ay nagbigay inspirasyon sa mga fans na ipagdiwang ang tunay na pagkakaibigan. Ano ang mga aral tungkol sa pagkakaibigan na maaari nating matutunan mula sa relasyon nina Enchong at Erich?